Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Lutong Masa by Chona, mga idol. Bago ko umpisahan yung pag-share ko sa inyo kung paano ko magluto ng sinabawang buto-buto ng karne, huwag niyo kalimutan i-like itong video, mag-comment kayo, i-subscribe ang aking YouTube channel at paki-share. Kasi ito is maganda po ito na kwentuhan natin ngayon or pag-share ko sa inyo na i-share ko sa inyo yung style ko sa pagluto ng sinabawang buto-buto ng karne. So unang-una mga idol, ang gagawin natin is pag binili natin yung karne, mga 1 kilo or 2 kilo, pagdating sa bahay, hugasan natin siya ng 3 to 4 times. I-rinse natin ng tubig yun. Tapos tanggalin natin yung mga ugat-ugat doon. <clears throat> Gugupitin na natin yan kasi madumi po yan siya mga idol. And then, pagkatapos natin hugasan yun, i-drain natin, ilagay natin sa salaan para tutulo yung tubig. And then, magpakulo tayo ng tubig. Okay? Pagkulo ng tubig, ilalagay natin yung buto-buto ng karne. Pakuluan nyo ng 5 to 10 minutes. Pagkatapos ng 10 minutes, hanguin nyo, i-strainer nyo, hugasan nyo uli ng 2 times to 3 times. Then, salain nyo uli, patuluin nyo sa strainer para yung tubig-tubig niya matanggal doon sa karne. So, saka kayo mag-prepare ng mga sangkap or ingredients nyo like sibuyas, kamatis, tanglad, o ano, paminta, o laurel. Yun ang ingredients nyo doon. Sa mga Filipino style to mga idol ha, hindi to Arabic. Kasi ang i-share ko sa inyo dito na style ko is pang Pilipino yun. So yun nga mga idol sa, no? So ngayon, ang gagawin nyo, pili lang kayo sa dalawa. Unang-una, kung gusto nyo nang hindi igisa yung buto-buto, pwede rin. Magpakulo kayo ng tubig, tapos lagyan nyo ng mga spices nyo like tanglad, paminta, laurel, kamatis, sibuyas, kunting luya. Kasi alam nyo ba, malansa kasi yung buto-buto. So ngayon, pakuluin nyo muna yan, yung tubig na yan na mayroong mga lamas or sangkap or ingredients. Pag kumulo na, saka nyo na ihuhulog, ilalagay yung buto-buto nyo na super linis na mga idol. Okay? So, pakuluin nyo muna yung tubig. Pag kumulo na, ilagay nyo na yung buto-buto. So, ayan. Kulong-kulo na siya mga idol. Masarap na siya. Tingnan, malinis talaga siya mga idol. Yan ang paraan ko pagluto ng buto-butong karne. Kahit anong karne, yan ang aking style ng paglilinis at pagluto ko. Kasi ayaw ko po, masilan po ako pag ako ang magkusinera. Hindi po ako basta-basta ang kusinera na Pag nagalit ako sa amo, lulutuin ko lang, hindi ko hugasan na mabuti. Kasi alam nyo mga idol, kumakain din tayo. Ako kumakain din ako. Kaya kahit minsan naiinis ako kasi ang daming utos. Pag sa dating sa luto, malinis yan, nilinis ko ng mabuti yan. Kasi kumakain din ako eh. Ayaw ko din humigop ng sabaw na malansa. So yan ang style ng aking pagluto. Tsaka ko, tapos i-check ko yan kung okay na yung medyo malambot-lambot na yung buto-buto. Saka ko ilagay yung patatas o gabi. Yan ang style ko. Tapos panglambot na yung patatas or gabi, lalagyan ko siya ng saging. Parang puchero style ba? <laughs> Kasi gusto ko po yung sabaw na manamis-tamis. Yan ang style ko. Pwede rin hindi nyo lagyan. Ang ilagay nyo lang patatas or radish, tapos pechay na haba. Yun. Pero sa akin, lalagyan ko ng 3 pirasong saging or 4. Ganun ang style ko. Marami akong alam na klase ng sabaw. So, sinishare ko lang sa inyo ngayon paano hugasan ang buto-buto bago nyo ilaga o gawing sabaw. Okay? Yan ang proseso ko. Sinishare ko lang sa inyo. Ewan ko sa inyo kung paano kayo magluto ng sinabawan nyo. Kasi ako masilan ako. Alam ko pag malansa yung sabaw, hindi maganda ang pagkaluto. Alam ko kasi marunong ako magluto. Ang mga taong marunong magluto, alam nila kung masarap pa yung luto mo o hindi. <laughs> Ganun yun mga idol. Pag yung mga taong marunong magluto, magaling magluto, alam nila sa amoy pa lang. Pag amoy pa lang nila, alam na nila, or pagtikim pa lang nila, alam na nila kung tama yung timpla mo, kung masarap siya. Ganun yun. Pangalawang proseso ko or style ko sa pagluto ng sabaw. Kung gusto nyo ng super sarap, para sa akin yun ha, style ko yun. Kanina number 1 na style ko yun, ngayon number 2 naman. So yung paglinis niya, yun ang paglinis ng buto-buto ng karne. Ang pangalawa kong style sa pagluto ng sabaw is ginigisa ko yung bawang, luya, sibuyas, kamatis. Igisa ko yan siya muna mga idol. Pag gusto ko ng ginisang sabaw. Yung nilaga siya pero ginigisa ko muna yung mga ingredients niya. Ngayon, pagka medyo nag-ano na yung nangangamoy na, <laughs> lumabas na yung aroma ng aking mga sangkap, ingredients ko na ginisa ko, saka ko siya buhusan ng mainit na tubig. So ngayon, kumulo na siya kasi mainit. Mainit yung tubig. Pinakulo ko yung tubig. So binuhos ko doon. Pagkulo niya, saka ko ilagay yung buto-buto na nilinis ko na. Tapos pakuluin, pakuluin ko. After 30 minutes, i-check ko yan siya. Kung medyo malambot na, 50-50 na, saka ko ilagay yung patatas. At saka radish, sabay na yan sila. And then, pagdating ng 10 minutes or 15 minutes, tingnan ko kung malambot na yung patatas, saka ko ilagay yung saging. Nakalimutan ko pala sabihin kanina is sa part 1 is yung saging, kailangan balbangan yung hindi hinog, yung 50-50 ang pagkahinog niya or 25% yung hindi masyado hinog, yung matigas pa siya, pero dilaw na siya. Pag ano na siya, yung hinog-hinog ba, yung tawag sa Bisaya. So, mga tatlo dyan, ihiwain nyo ng paslanting.
Pag naluto na yung patatas at saka radish, saka nyo ilagay yung saging. And then, pag naluto na yung saging, saka nyo ilagay yung pitsay na haba or kahit anong dahon o repolyo ba. Tapos yung paminta pala, huwag nyo kalimutan yung paminta, pamintang buo ang ilagay nyo para maganda. So, yan ang style ko, or at saka laurel, lagyan nyo yan talaga pag ginisa nyo pala, kalimutan ko. So, yan ang style ko mga idol pag nagluto ako ng sabaw, especially sa paglinis. Masilan ako kasi marunong kasi ako magluto, kaya malalaman ko talaga kung malinis ba yung pag ano mo sa karne, kasi nangangalingasaw lalo na pag malamig na yung ano, yung sabaw. Doon mo malalaman yung amoy langsa. Hindi mo maaamoy yung amoy ng mga sibuyas, bawang o ganyan. Tapos mga idol, pag ihaunin nyo na,
Tapos mga idol, 'di ba na ano nyo na, nalagay nyo na lahat yung mga gulay. So, saka nyo lagyan ng asin, bitsin, or Knorr chicken cubes. Yan ang style. Huwag nyo, habang niluluto nyo yung buto-buto, huwag nyo lagyan ng asin kasi hindi yan agad lumambot. Mukubol na siya. Titigas yan siya. So, antayin nyo lumambot yung karne, yung matapos na kayong lahat ng mga sangkap is nalagay na, saka nyo lagyan ng asin. Yan ang style dyan mga idol. Okay? Alam nyo na ngayon na ang pagtimpla ng ano, yung style ko ang sinishare ko sa inyo ah. Yun ang pag nagluto ako ng sinabawan. Ganyan ako magluto. So, alam nyo na ngayon kung paano si Chona <laughs> magluto ng kanyang sinabawang buto-buto. So, sana nagustuhan nyo yung aking video at sana panoorin nyo at saka i-like, i-share, at mag-comment kayo at mag-subscribe kayo dito sa aking YouTube channel. At saka, abangan nyo ang susunod ko pang mga kwento about sa aking life, about sa aking pagluluto, about sa paglilinis ko ng mga pagkain niluluto ko. Kasi alam nyo ba bakit gusto kong malinis na malinis? Kasi kumakain ako ng luto ko eh. Kumakain. May nakikita kasi ako na isang kusinera na hindi niya inaayos ang paglinis niya sa pagluluto niya. Nakikita ko talaga. Sinishare ko sa inyo yung paraan ko paano ko magluto kung ako ang isang kusinera. Hindi ko binabalasubas. Malinis yan. So, abangan niyo yung mga kwento ko sa inyo. Hindi ko man maipapakita. Pero, kukwento ko na lang gud para may pakinggan kayo. So, bye-bye na. Bye-bye na mga idol. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Love you all.